Okay mga kababayan, pag-usapan po nating muli itong si Rodante Marcoleta. Rodante Marcoleta. <clears throat> Sa totoo lang ako nanggigigil dito sa taong ito eh. Nakakainis siya, nakakainis, nakakagigil na. Sarap-sarap tirisin. Kaya lang ang laki-laki niya eh. Bakit ako nanggigigil sa kanya? Kasi po napaka-plastic, napaka-ipokrito. Di ba nung <clears throat> minsan nagsalita siya na ang West Philippine Sea daw ay hindi atin. Ang ibig niya sabihin, bakit hindi atin? Wala naman daw ito sa mapa natin, ang West Philippine Sea. Wala naman daw yan, dati naman daw wala yan sa mapa. Gawa-gawa lang daw natin yan, sabi niya. Paano niya nasabi na gawa-gawa? Kasi itong West Philippine Sea na ito, eh, talaga naman po na noong araw, yung mga unang mapa natin, wala naman talaga yan dyan. Ang nakalagay lang, South China Sea, yung kabuang lawak ng South China Sea. Kaso, yung tinatawag na yan na South China Sea, pinangalanan lang kasi yan noon nung mapanahon ng mga mananakop. Pinangalanan lang siya kasi nasa baba ng China. Basta pinangalanan lang siya na walang matibay na basehan. Pero hindi ibig sabihin na porke ang pangalan ni South China Sea, eh sa China lang yan. Kasi marami po ang mga kapitbahay ang nagmamay-ari ng mga parte, mga portions ng karagatang yan. Kagaya halimbawa, sa southern part ng mapa ng China, which is northern part ng China Sea, eh, para sa China yon. Mayroon lang po yan na sukat, karampatang sukat, proportional na sukat, na dapat lamang para sa China. Hindi yung kabuuan. Dahil pagdating naman dito sa western part ng South China Sea na yan, eh, <clears throat> mayroon din naman yung nagmamay-ari ng portion doon sa western part, which is Vietnam. Di ba? Para naman yun sa Vietnam. Di pwede naman yan tawagin yun na East Vietnam Sea or South Vietnam Sea. Pagdating naman dito sa southern pinaka-baba na parte ng South China Sea, ang ilang parte dyan ay para naman sa Indonesia, Brunei at Malaysia. At sa eastern part ng nitong South China Sea na ito, which is western part ng ating mapa ng Pilipinas, dyan sa may Palawan. Kaya nga tinawag natin na West Philippine Sea. Kasi yung mapa natin, napapaligiran tayo ng karagatan, no? Sa eastern part, which is karugtong na siya ng Pacific Ocean, meron tayo doon tinatawag sa northeast. Meron tayong tinatawag doon na East Philippine Sea. Kaya yung dito sa south ng southeast ng South China Sea, magulo ba? So noon, wala pang nag-aaway-away. Kaya, hinayaan lang na yan ay tawaging South China Sea. Noong mga panahon mula nung Second World War, after Second World War, panahon ni Ferdinand Marcos Sr., wala namang gulo dyan pa eh. Wala pang gulo, kaya hinayaan lang yan na tawaging South China Sea. Pero hindi naman po nangangahulugan na pag-aari yan, kabuuan yan ay pag-aari ng China. Kasi may mga bahagi dyan na pag-aari ng Pilipinas, pag-aari ng Vietnam, pag-aari ng China, Malaysia at Indonesia. May mga parte-parte dyan na para sa atin. Kasi nga, ang sukat ng ating mapa from the mainland, 240 yata, 240 kilometers mula sa pinakadulo ng ating mapa, ng ating kalupaan, ay atin yung dagat na yon. Ngayon, dahil nga inaangkin ng China lahat, inaangkin at nanggugulo na siya, gusto niyang angkinin lahat. Kaya, nung nagkakagulo na, pinangalanan yan, bininyagan yan ng West Philippine Sea. Nagpagawa ng isang mapa, mapa ng Pilipinas, tapos yung karagatan na yan dyan sa may Palawan ay tinawag na West Philippine Sea. Panahon yun ni Noynoy Aquino. Kaya itong sinasabi po ni Marcoleta na hindi atin yan, ang karagatan yan, hindi atin, at yan daw ay South China Sea, ibig sabihin para pag-aari ng China. Hindi daw atin.
Gawa-gawa lang daw natin. Eh, teka muna, Marcoleta. Ikaw, Marcoleta ka, matalino ka na, congressman ka pa naman, abogado ka pa, pero yung utak mo sa bobo. Ang bobo-bobo mo magsalita. Traydor ka, palibasa traydor. Kasi, palibasa na naakit ka na ng mga Duterte, doon ka nakakampi, kaya pro-China ka na rin. Kaya tinatraydor mo ang Pilipinas. Sasabihin mo na ang karagatan yan ay hindi West Philippine Sea, kundi South China Sea. Walang West Philippine Sea. Eh ano pala yung ginagawa dyan na yung mga kasundaluhan natin na halos mga matay na? Halos mga matay sila, ibinubuwis yung mga buhay nila dyan sa West Philippine Sea para lang ipagtanggol yung karagatang ito. Tapos ngayon sasabihin mo na hindi atin yan? Wala namang West Philippine Sea sa mapa natin. Gawa-gawa. Oo nga, ginawa natin. Sino ang gagawa ng mapa natin? Alangan man na ipagawa natin sa China. Natural yung gagawa ng mapa ng Pilipinas, eh tayo mga Pilipino. Kayo, di ba, isa ka bilang mambabatas, isa ka dapat sa tumarabaho niyan na magkaroon tayo ng matinong mapa, totoong mapa na magpapakita ng lahat na pag-aari natin, buong teritoryo natin. Ngayon, sinasabi mo na walang West Philippine Sea, ay tarantado ka. Gago ka pala eh. Naturingan kang matalinong tao. Nandiyan ka, gagawa ka ng batas. Alam mo, Marcoleta, hindi ka dapat nandiyan. Ewan ko ba kung bakit nandiyan ka eh. Bakit kasi sino ang bumoto dyan? At ngayon, tumatakbo ka ng senador, mambabatas uli. Ah, ikakampanya ko na huwag kang iboto. Mga kababayan, huwag na huwag ninyong iboboto itong Marcoleta na ito. Dahil ang yabang-yabang nito, abogado na bobo. Bobo. Bukod sa bobo, traidor pa. Napaghahalata ka na talagang maka-China ka eh. Ibig sabihin, dahil ikaw ay pro-China, maka-China ka, ang pinangangalagaan mo, interest ng China, therefore, hindi ka Pilipino. Traidor ka sa bayan mo. Kaya, wala kang karapatan na maupo bilang mambabatas. Kasi kung maging mambabatas ka, anong klaseng mga batas ang gagawin mo? Gagawa ka ba ng batas na pabor sa Pilipinas? Natural hindi. Ang gagawin mong batas, pabor sa China. At alam mo, napakawalang hiya mo talagang tao ka. Buti pasalamat ka, tinatawag pa kitang tao kahit mukha kang demonyo.
Napakawalang hiya mo. Alam mo kung bakit? Nakaupo ka dyan sa Kongreso, sumasahod ka ng pera ng Pilipinas, pinapasahod ka ng buwis ng mga Pilipino. Pero sino ang ipinagtatanggol mo? Kaninong interes ang pinangangalagaan mo? Interes ba ng Pilipino? Interes ba ng bansang Pilipinas? Hindi. Nakatuon ang isip mo, pangangalaga mo sa bansang China. Ganon ka. Kaya wala kang karapatan na umupo dyan sa gobyerno. Na sumasahod ka, pinapalamon ka ng mga Pilipino. Pero ang pinaglilingkuran mo ay kalaban ng mga Pilipino. Pumapatay sa Pilipino, nangaagaw ng teritoryo ng Pilipino, naglilaser, binabangga-bangga ang mga kasundaluhan, ang barko ng mga sundalo natin na nagbabantay sa teritoryo natin. Yun ang kinakampihan mo, hayop ka. Di ba? Kaya mga kababayan, wag yan iboboto si Marcoleta dahil traidor yan sa bayan. Ngayon, dahil doon sa sinabi niya na walang West Philippine Sea sa ating mapa, na gawa-gawa ng mga Pilipino ang West Philippine Sea, ngayon, porke nagkaroon ng backlash, binanatan siya, binatikos siya ng mga Pilipino dahil doon sa salita niyang katangahan. Ngayon, binago niya. Bumalikwas. Bumaligtad. Ang sabi niya ngayon, yung West Philippine Sea daw ay atin. At ipaglalaban daw niya yan dahil atin sa Pilipino. Wow! In just a matter of how many days? 3 days? Yung dating pinaniniwalaan mo na hindi atin ang West Philippine Sea, ngayon bigla ng atin? Atin daw at ipaglalaban daw niya. Kayo mga kababayan, naniniwala ba kayo sa pinagsasabi nitong tanga na to? Ako, hindi ako naniniwala. Hindi ako maniniwala. Marcoleta, hindi ako maniniwala dyan sa sinasabi mo na ngayon binabaligtad mo na na ang West Philippine Sea ay naging atin na at ipaglalaban mo na. Porke binatikos ka, binanatan ka ng mga matatalinong Pilipino, ngayon bumawi ka, binaligtad mo na. Kesyo atin. Sabi mo lang yan. Sinasabi mo, ako, ang paniwala ko, sinasabi mo lang yan ngayon. Dahil tumatakbo kang senador.
Di ba? Kasi tumatakbo kang senador. Mababanatan ka eh. Mababawasan ka ng boto. Pero alam mo, Marcoleta, ako ang paniniwala ko. Sinabi mo man yan ang katrayduran yan o hindi, hindi ka naman talaga mananalo. Hindi ka mananalo. Kasi nakikita namin ang pag-uugali mo. Mayabang ka at kumakampi ka sa mamatay tao. Di ba? Doon lang sa ginawa mo doon sa ABS-CBN. Although, yung pagtanggal ng prangkisa ng ABS-CBN, eh medyo may tama naman yun. Medyo okay naman yun. Pero yun, nangyari kasi yun dahil utos ni Duterte. Di ba? Dahil galit si Duterte sa ABS-CBN, kaya niya pinatanggalan ng prangkisa at sumunod ka naman. Kaya dahil doon, maraming nagalit sa'yo. At alam pa namin na isa kang aso. Isa kang aw, aw, aw ni Duterte. Sunod-sunuran ka. Kaya nga ayan ang paninindigan mo eh, na ang West Philippine Sea ay hindi sa Pinas, kundi sa China. Although ngayon, binago mo na. Pero hindi ako maniniwala. Hindi ako maniniwala. Dahil kaya mo lang yan ginawa, dahil nga, naghahabol ka ng boto dahil tumatakbo kang senador. Ako hindi ako naniniwala na magiging ganyan kabilis ang pag-ikot ng utak mo. Of course not. Naghahabol ka lang ng boto at oras na manalo ka, halimbawa lang. Although hindi naman ako naniniwala mananalo ka eh. Halimbawa lang nanalo ka, ganun pa rin. Babalik ka pa rin doon sa dati mong paniniwala na ang West Philippine Sea ay hindi teritoryo ng Pilipinas. Dahil ikaw ay legitimate na pro-China. Pro-China, pro-Duterte, pro-China. At pag pro-Duterte, pro-China, yan ay isang traydor sa bayan. Traydor sa bayan. Traydor ka, Marcoleta. Marcoleta, traydor sa bayan. Huwag iboboto. Okay? Mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Huwag pong iboboto yan, ha? Marcoleta na yan, dahil traydor yan. Ha, mahalin po natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Huwag tayong gagaya sa isang traydor na kagaya ni Marcoleta. Okay? Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.